Alam nyo, hindi nakakasawa yung pagkain dito. Mura lang. Murang-mura, masarap pa. Sobra. Try nyo guys. Yesan, twenty-four seven bukas. Maski anong oras ka pumunta dito, ang daming tao lagi. Tingnan nyo. O, diba? Ang dami laging tao. Kasi murang-mura yung pagkain dito. Yung five hundred pesos nyo, mabubusog na kayo. So, diba? Pag mag-isa ka lang, or dalawa, tatlo, one thousand, limang pagkain plus side dish. Yung side dish nila unlimited. Ang sarap. Ha? Hindi talaga ako nagsasawa bumalik dito. Kasi mabubusog na, busog na busog ka. Ito, seafood ramyun siya. Masarap. Sumama pa naman yung buhok. <laughs> Ah, sarap. Sumama yung buhok.
Diyan na!
Mm. Diba? Ang sarap. Ano to? Uh,
Yung isa take out, no?
oo. Thank you. Thank you so much. Tapos, ganyan ang ganon. Tapos, ilagay niyo sa sauce. Ayan yung sauce niya. Igagasaw-saw mo lang. Tapos ito. Tapos, so, mm.
Wala nang toyo. Ayaw mo?
Mm.
Mas gusto may toyo. Sinuta, wag ka.
Hmm?
Restaurant.
Ayan guys, yung side dish. Unlimited yan sila. Maski sampung beses mo yan order. Tapos ito yung ano nila, samgyupsal. Ayan naman yung kimbap. So, hmm.
Samgyupsal.
Ito talaga pinaka-favorite ko. Manok. Ayan. Yan yung gustong-gusto ko. Tapos yan. Ramyun. Tapos yan. Then yung side dish ito. Yung ano, macaroni. Diba?